Good morning mga kaibigan. Kamusta kayo? Time check. Quarter to three ng madaling araw. Galing kasi ako doon sa Christmas party namin. Ngayon lang natapos. Mamadali ako kasi ay na naman yung ulan, no? Malakas. Wala naman akong regalo kasi yung nagbunot sa akin, nakabil ako eh. Paano ko mabibigay yung regalo kung hindi ko alam kung sino nabunot ko? Yung nakabunot sa akin, cash na lang daw. Cash o Gcash. Mamadali ako kasi ano, malakas na yung ulan. Ang laki pa ng parking. Sa lahat po ng mga uuwi dyan, ingat po tayo palagi. So, yun lang mga kaibigan. Maraming salamat.